Alam mo ba na halos 70% ng mga nakatatanda ang nag-iimbak ng hindi bababa sa isang uri ng gulay sa maling paraan, kaya nawawala ang lasa at nutrisyon nito? Totoo ito. Ang maling pag-iimbak ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nasasayang ang mga sariwang gulay sa ating mga kusina. Isipin mong kumagat sa isang kamatis na nawala na ang katas at tamis, o makita mong ang patatas mo ay naging magaspang at kakaibang matamis. Sa video natin ngayon, ibubunyag namin ang limang gulay na hindi mo dapat ilagay sa ref at ang limang gulay na kailangang-kailangan talagang palamigin. Sa dulo, malalaman mo kung paano mapapatagal ang buhay ng iyong mga gulay, mapapabuti ang lasa, at mapapanatiling masustansya ang bawat pagkain mo. Welcome back, mga kaibigan. Pagdating sa malusog na pagkain, lalo na para sa mga nakatatanda, ang mga sariwang gulay ay pundasyon ng magandang nutrisyon. Pero alam mo ba na ang paraan ng pag-iimbak mo ng gulay ay may malaking epekto sa lasa, tekstura at nutrisyon nito? Para sa mga nakatatanda na madalas nagluluto para sa isa o dalawa lang at gustong mapatagal ang grocery, mas mahalaga ang tamang pag-iimbak. Ang tamang pag-iimbak ng gulay ay makakatulong magtipid, mabawasan ang tapon, at gawing mas masaya ang pagkain ng masustansya kaysa gawing abala. Ngayon, tatalakayin natin ang mga pinakamahusay na paraan para mapanatiling sariwa at malasa ang iyong mga gulay, para masulit mo ang bawat pagkain. Aminin natin, marami sa atin ang lumaki na iniisip na ang ref ang pinakaligtas na lugar para sa lahat ng gulay. Nakasanayan na ito, lalo na't napakadali ng modernong refrigeration. Pero heto ang totoo, hindi lahat ng gulay ay masarap o masustansya kapag malamig. Sa katunayan, may ilang gulay na nawawala ang natural na lasa, tekstura, at maging ang mahahalagang nutrisyon kapag inilagay sa ref. Ang maling paniniwalang ito ay nagdudulot ng higit pa sa simpleng aberya sa kusina. Nagiging sanhi ito ng malaking pag-aaksaya ng pagkain dahil mas mabilis masira o hindi na masarap kainin ang mga gulay. Para sa mga nakatatanda na madalang mamili at may limitadong budget, ibig sabihin nito ay nasasayang ang pera at pagkakataon para kumain ng sariwa at masustansyang pagkain. Ang pagkadismaya ng pagkagat sa kamatis na nawala ang katas o makita ang patatas ay naging magaspang at matamis ay pamilyar sa marami.
Ang mga pagkakamaling ito sa pag-iimbak ay maaaring gawing abala ang pagkain ng gulay sa halip na maging kasiyahan. Mahalagang malaman kung alin sa mga gulay ang dapat ilagay sa ref at alin ang dapat manatili sa temperatura ng kwarto. Binibigyan nito ng kapangyarihan ang mga nakatatanda na masulit ang kanilang pinamili, mapanatili ang lasa at nutrisyon ng pagkain, at mapabuti ang kalusugan. Sa pagkatuto ng tamang paraan ng pag-iimbak, makakatipid ang mga nakatatanda, mababawasan ang tapon, at mas masarap at masustansya ang bawat pagkain. Maliit na pagbabago, pero malaki ang epekto sa kusina at kalusugan. Tara, himay-himayin natin kung paano mo masusulit ang iyong mga gulay sa lasa at nutrisyon. Narito ang limang gulay na hindi mo dapat ilagay sa ref at kung bakit. Una ay kamatis. Ang kamatis ay isa sa mga pinakamadalas na maling iniimbak. Kapag inilagay mo ang kamatis sa ref, nasisira ng lamig ang mga cell wall nito. Nagiging malambot, malutong, at nawawala ang matamis at katas na lasa na gusto natin. Sa halip, ilagay ang kamatis sa temperatura ng kwarto, malayo sa direktang sikat ng araw, at hayaang hinugin ito ng natural. Mapapansin mong mananatiling makatas, matamis, at punong-puno ng lasa ang mga ito, tulad ng nararapat. Patatas. Ang patatas ay isa pang pangunahing gulay na nasisira sa lamig. Kapag inilagay sa ref, ang starch ng patatas ay nagiging asukal na nagbibigay dito ng kakaibang tamis at nagiging magaspang ang tekstura kapag niluto. Ang pinakamagandang lugar para sa patatas ay isang malamig, madilim, at may bentilasyon na lugar tulad ng pantry, silong o kahit paper bag sa loob ng aparador. Dito, mananatiling matibay at malasa ang patatas ng mas matagal. Sibuyas. Hindi bagay ang sibuyas sa ref. Ang moisture sa loob ng ref ay nagpapalambot, nagpapabasa, at nagpapamolde sa sibuyas. Bukod pa rito, kapag magkatabi ang sibuyas at patatas, mas mabilis silang masira dahil ang patatas ay naglalabas ng gas at moisture na nagpapabulok sa sibuyas. Ilagay ang sibuyas sa tuyo at may bentilasyong lugar, tulad ng mesh bag o basket, at ilayo sa patatas para mas tumagal ang shelf life.
Bawang. Pinakamasaya ang bawang kapag tuyo at malamig ang imbakan. Kapag inilagay sa ref, madalas itong magsibol at nagiging goma o namamasa. Pinakamainam itago ang bawang sa tuyo at madilim na lugar, tulad ng aparador o mesh bag. Sa ganitong paraan, nananatiling matibay at malasa ang mga ulo ng bawang ng ilang linggo o buwan. Winter squash, butternut, acorn, spaghetti. Ang mga uri ng winter squash ay may matitibay na balat na nagpoprotekta sa kanila. Pero ang lamig ng ref ay maaaring makasira ng balat at paikliin ang buhay ng gulay. Sa halip, itago ang winter squash sa malamig at tuyo na pantry o aparador. Tatagal ito ng ilang linggo o buwan at mananatili ang matamis at nutty na lasa. Ngayon, tingnan naman natin ang limang gulay na kailangang-kailangan talagang ilagay sa ref para manatiling sariwa at masustansya. Malalambot na dahon tulad ng lettuce, spinach, kale. Ang mga malalambot na dahon ay madaling malanta kapag iniwan sa temperatura ng kwarto. Pinananatili ng ref ang kanilang kasariwaan, kulay at nutrisyon. Ilagay sa plastic bag o lalagyan na may paper towel para sumipsip ng sobrang moisture at mananatiling sariwa ang mga ito ng ilang araw. Broccoli. Ang broccoli ay mabilis masira kapag iniwan sa labas. Nawawala ang lutong at nagkakaroon ng hindi kanais-nais na amoy. Sa ref, nananatiling malutong, berde, at puno ng bitamina ang broccoli. Carrots. Ang carrots ay natural na matamis at malutong, pero nagiging malambot at parang goma kapag iniwan sa labas. Sa ref, nananatiling matibay, makatas, at masarap ang carrots. Pinakamainam ilagay ito sa crisper drawer sa loob ng butas-butas na bag. Cauliflower. Ang cauliflower ay sensitibo sa init at madaling maging dilaw o magkaroon ng kakaibang lasa kapag hindi malamig. Sa ref, nananatiling puti, malutong, at banayad ang lasa. Ilagay sa maluwag na bag o lalagyan para sa pinakamahabang kasariwaan. Green beans. Ang green beans ay mabilis mawala ng lutong at lasa kapag iniwan sa labas. Sa ref, nananatiling malutong, sariwa, at berde ang mga ito. Ilagay sa breathable na bag o lalagyan para sa pinakamahusay na resulta. Sa tamang pag-iimbak ng gulay, hindi lang mas masarap ang iyong pagkain, kundi mababawasan din ang tapon at masusulit mo ang nutrisyon sa bawat subo. Tingnan pa natin ng mas malalim ang tatlong gulay na madalas maling ilagay sa ref at kung bakit mahalaga ang tamang pag-iimbak. Kamatis. Isa ang kamatis sa pinakadalas na maling iniimbak sa ref.
Maraming tao ang iniisip na mas tatagal ito sa lamig, pero nasisira ng malamig ang mga cell wall nito. Nagiging malambot, malutong, at nawawala ang makatas at masarap na lasa. Kapag iniwan sa temperatura ng kwarto, malayo sa araw, patuloy na hinog ang kamatis at lalong sumasarap at bumabango. Ang pag-iimbak sa labas ng ref ay nagpapaganda ng lasa at tekstura ng kamatis. Mas masarap sa salad, sandwich, at sawsawan. Patatas. Ang patatas ay isa pang gulay na labis na nasisira kapag malamig. Ang lamig ay nagpapalit ng starch ng patatas sa asukal, kaya nagbabago ang lasa at tekstura. Nagiging sobrang tamis at magaspang kapag niluto. Maaari ring mangitim ang patatas kapag niluto mula sa malamig na imbakan. Pinakamainam itago ang patatas sa malamig, madilim, at may bentilasyong lugar, tulad ng pantry o paper bag sa aparador. Pinapanatili nitong matibay at natural ang lasa ng patatas, kaya mas matagal bago masira at mas nakakatipid. Sibuyas. Ang sibuyas ay sensitibo sa moisture na sagana sa ref. Kapag inilagay sa ref, sumisipsip ito ng moisture, nagiging malambot, basa, at madaling mamolde. Hindi lang ito nagpapapaiksi ng shelf life, kundi nakakaapekto rin sa lasa at gamit. Pinakamainam itago ang sibuyas sa tuyo at may bentilasyong lugar, tulad ng mesh bag o basket, para malayang makadaloy ang hangin. Ilayo rin sa patatas dahil nagpapabilis ito ng pagkasira. Sa tamang imbakan, nananatiling malutong at malasa ang sibuyas. Handang ipanlasa sa iyong mga lutuin. Malaki ang epekto ng tamang pag-iimbak sa tatlong gulay na ito. Hindi lang mas masarap ang pagkain mo, kundi makakatipid ka at mababawasan ang tapon dahil mas tatagal ang gulay. Para sa mga nakatatanda at sino mang gustong masulit ang pinamili, ang simpleng tips na ito ay maaaring gawing mas masaya at rewarding ang araw-araw na pagluluto. Paalala, ang kamatis, patatas, sibuyas, bawang, at winter squash ay dapat laging ilagay sa labas ng ref, habang ang malalambot na dahon, broccoli, carrots, cauliflower, at green beans ay kailangang palamigin. Ang tamang pag-iimbak ay hindi lang nagpapanatili ng lasa at tekstura ng gulay, kundi tumutulong din masulit ang nutrisyon sa bawat subo. Para sa mga nakatatanda, ibig sabihin nito ay mas masarap na pagkain, mas kaunting tapon, at mas magandang kalusugan sa bawat subo. Ngayon, gusto kong marinig ang mga sikreto mo. Ano ang mga paborito mong paraan para mapanatiling sariwa ang gulay?
May sikreto ba ang pamilya mo sa pag-iimbak ng mga gulay? Ibahagi ang iyong tips at kwento sa comments. Baka makatulong ito sa iba na kumain ng mas masustansya at hindi magsayang ng pagkain. At kung naghahanap ka pa ng iba pang kitchen hacks at healthy eating tips, siguraduhing panoorin ang iba pa naming videos. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell para hindi ka mahuli sa bagong episodes. Para sa mas sariwang gulay at mas masayang, mas malusog na pagkain.